Hello, good morning everyone. Ayan, so update ko nga po pala kayo kasi nga po pinatanggal ko po yung aking nunal po dito sa aking may ilong. Ayan, oh, wala na po yung aking malaking nunal dito. Ayan, pina-check up ko muna po sa doktor bago ko pinatanggal. At ang sabi naman ng doktor, eh, common mole po yung nasa akin. So, safe naman siyang tanggalin kasi lagi ko kasi siyang nakakamot minsan dito kasi pag nangangati yung ilong ko, kaya napagdesisyonan ko na lang po na ipatanggal po yung aking nunal dito. So, ito na po siya. Pagkatapos po ng ano, ayan, 6 days bago po siya ma-healed. Ayan, so pumunta po ako sa clinic at ito nga po, ayan, healed na po siya pero nilinis po yan siya. Tapos sabi ng doktor, pwede na akong mag-wash ng face kasi pagkatapos ko pong magpatanggal po ng nunal, ang sabi ng doktor, keep it dry. So, ang ginagawa ko po, wipes lang po yung aking pinangpupunas po dito sa aking mukha. Tapos po, talagang careful po ako sa aking pagsalita, pagkain, para hindi po mapinit po yung stitches po niya dito kasi may stitches po dito sa aking may malapit po sa ilong. Ayan. Tignan nyo naman po, oh, wala na po. Malaki po kasi dati yung ano ko dito, yung mole ko dito. Ayan, so pinatanggal ko na rin siya. Ayan. Matagal ko na po siyang balak ipatanggal. Pero worried po ako kasi nga syempre baka delikado, ganyan-ganyan. Pero ayan, as you can see, wala na po. At sa mga nagbabalak po na magpatanggal po ng mole, hindi po siya masakit. Sa unang turok lang po ng anesthesia, masakit. Pangalawa, bali sa akin kasi binilang ko kung hanggang kailan ko mararamdaman yung turok na inaano sa akin. So, 5 times ko po siya naramdaman. Pero hindi po yan siya masakit. Parang kagat lang po yan ng langgam. Kaya so, huwag kayong matakot na magpatanggal ng nunal, lalo na kung safe naman po siya ipatanggal. So, ang gagawin niyo po, magpa-check up po kayo sa doktor. Kung ang sabi ng doktor, okay naman siya tanggalin, ganyan. Ayan. So, ang ginawa po kasi sa akin din, yung tinanggal na mole, sinend yung specimen po sa pathology para i-check. Pero Okay naman po siya. Ayan. So, bago po kayo magpatanggal ng mga nunal, ayan. So, dapat ipacheck nyo muna kung okay po siya tanggalin, kung safe nga po ba ito. At napakaganda po na ipacheck din po natin yung ating mga nunal, lalo na pag yung mga lumalaki, ganyan. Huwag po tayong matakot magpa-check up kasi doon natin nalalaman kung anong klaseng nunal ba yung meron sa atin, kung common mole ba or yung isa yung cancerous mole, ganun. So, wag po tayong matakot magpa-check up kung ano yon para at least maagapan kung cancerous man yan na mole or common mole, ganyan. So, ayan, ganun po kasi yung ginawa ko. Pina-check up ko po siya kung okay naman siya tanggalin. Ayan, at sabi naman ng doktor, okay siyang tanggalin. Kaya naman pinatanggal ko na. Ayan, so lagi kasing nangangati dito sa may ilong ko. I was so worried kasi sabi ko, Dok, kasi laging nangangati dito sa may ano ko, baka kasi hindi okay tong aking mole. Pero hindi naman. Okay naman siya. Siguro dahil nga nagsusweat dito ko kasi may mole ako. Ayan, may naipon na sweat siguro, yun ang nangangati. Pero safe na safe po siya. Huwag po tayong matakot magpa-check up po ng ating nunal. At ayun, kung gusto niyan magpatanggal, ayan, hindi po siya masakit. Ang healing process lang po nito is nasa ano siya, 6 na araw po kasi natanggal na yung scab niya. Tapos sabi niya maganda yung pagka-healed po ng aking sugat kasi nga tinahi. Ayan, so pwede ko na yan siya hugasan itong aking face ng water saka sabon kung gusto ko pagkatapos ng 48 hours. Ayan, pag 48 hours pwede ko na itong tanggalin. Pero dagdagan sa akin, dadagdagan ko pa yung 48 <laughs> hours. Ayan, so para ma-sure ako. Pero sure naman na yon, sabi naman ng doktor, 'di ba? Pero kahit dagdagan ko na rin din. Malay mo, makalimutan ko, maging 50. <laughs> Ayan, ayan, oh, ganda na. Ayan. Hindi na ako worried dito sa aking mole kasi nagwo-worried ako nun eh, kasi makati. Ayan, so sa mga may balak magpatanggal na po dyan ng mole, huwag po kayo mag-alala, hindi po yan siya masakit. Parang kagat lang po yan ng langgam. Ayan. Yan, thank you for watching and don't forget to like and subscribe for more videos. Thank you!